Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre pag ganitong oras po, kailangan po habang nagla-lunch po tayo, uh, mas maganda pong nanonood tayo ng mga lucky numbers. Kaya mga kalaki, kunin mo na po ang mga lucky numbers namin ngayon pong eleven A M para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na hindi po sumusuko. Abay, eto na po ang mga lucky numbers natin ngayon na Pilipinas at abroad po ito, bagong sumabog po ito mga kalaki. Pinag-aralan ko po ito mabuti kanina-kanina lang mga kalaki. Kaya ngayon pong, wow, ayan, may nagpapa-shoutout na naman. At syempre po, nandito po tayo sa Asingan. Ayan naman tayo sa Asingan po mga kalaki. At syempre mga kalaki, sa mga masusugid po nating mga followers dyan na ready na, na para kuhanin ang lucky numbers ngayon pong tanghalian, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, konting-konti na lang ano, nakakapagpatama na tayo ng mga five digit. Sino kaya ang unang six digit na mananalo ngayong taon na to? Ikaw kaya. Kaya kung ready ka na, eto na po ang mga six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Umpisahan po natin sa abroad ang ten digit lucky numbers. Ang ten digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-two, number twenty-eight, number fifty-three, number sixty-one, number sixty-eight, number fifty, fifty-nine, number forty, at number thirty-three. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-two, number seventeen, number sixty-three, number, ano? Number twenty-three, number eighteen, number forty-one, number thirty, at number twenty-nine. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na rin po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty-four, number twenty-two, number twenty-seven, number thirteen, number seventeen, number ten, number eight, at number, ayan, number eight. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine o one to twenty-five. May nag-request kanina sa akin na one to twenty-five daw. Pwede po itong one to twenty-nine to one to twenty-five abroad po. Ito na po mga kalaki. Nag-request sa akin, di ako nagkakamali, Malaysia o Taiwan, ganun po. Ito na po mga kalaki. Ang six digit lucky numbers mo, number three, number sixteen, number twenty-five, number five, number nineteen, at number eleven. Ayan po mga kalaki, ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number two, number five, number one, number seven, number eight, at number eight. Ayan. At syempre po, ito naman po ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number fourteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-eight, at number forty-one. Ayan po mga kalaki. At syempre, okay na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices. Ito na po ang mga prices mga kalaki ng mga uh, six-digit Lotto Pilipinas. Pero bago yan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para po nakakapagtanggap kayo ng mga lucky numbers na mula po sa amin. Baka maling account po na pa-follow nyo. Ito na po mga kalaki. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na merong three hundred seventeen thousand followers. Ako po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. At kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na may sixteen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na meron, ba't may langaw? Na meron pong uh, four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-comment lang po kayo na mag-comment, mag-share na mag-share ng mga video, at dapat po nakapollow ah, para po makita ko po ang mga ipapakode nyo po ay uh, ng mga birdman at bird nyo, re-replyan ko po agad kayo. At tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito. Ako po mismo ang magbibigay, tututok sa iyo sa mga ilalaban mo abroad at Pilipinas, basta kasali ka sa private consultation. Ang private consultation po namin, uh, meron po kaming discount ngayon pong Pebrero mga kalaki. Baka gusto ko, uh, gusto mo, abay matutukan kita sa mga laban mo. Mag-message ka na sa messenger ko, usap tayo para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so mga kalaki, at tutok-tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang isusunod natin, ang mga lucky numbers po na six forty-two Pilipinas. Ayan po mga kalaki. Ang six forty-two ay number seventeen, number twenty-three, number twenty-eight, number twenty-nine, number thirty-four, at number thirty-six. Yan po yung una. At ang six forty-five po ay number nineteen, number fifteen, number twenty-three, number forty-two, number thirty-six, at number eight. At ito naman po ang six forty-nine, number twenty-five, number sixteen, number thirteen, number eight, number twenty-nine, at number thirty-seven. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number thirty-eight, number forty-eight, number eighteen, number sixteen, number twelve, at number twenty-three. Ayan po mga kalaki. At ito na po mga kalaki ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ayan mga kalaki, tutok na. Ito na po ang six-digit lucky number six fifty-eight mo ay number thirty-four, number twenty-six, number thirty, number fifty-one, number thirty-seven, at number nineteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na aalagaan nyo ang numbers namin ng three days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, o yan, may mga nagpapa-shoutout na. Ito na po mga nagpapa-shoutout sa ating mga kalaki ha. Okay, umpisahan po natin kay, kay Ate Nenita De Guzman. Nenita De Guzman po ng, ano to? Okay, ng Cubao, Quezon City. Hello po, maraming maraming salamat po dyan po sa Cubao, Quezon City. Takatak, uh, Takatak vendor po sila ng mga candy, ng mga cigarettes. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po sa amin dyan. Kamusta po Cubao, Quezon City? Ayan po, nanggaling po ako dyan mga, mga nakaraang buwan. At syempre po mga kalaki sa mga uh, tricycle driver po naman po dito sa may Antipolo Rizal. Hello po sa mga taga Antipolo Rizal mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa pagtutok niyo po lagi sa amin. Mananalo tayo Antipolo. Masarap dyan ang cashew nuts. Ayan po yung kasoy. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood po sa mga toda mga tricycle driver dyan. Sa pangunguna po ni Kuya J R. Ayan po, hello po. Maraming salamat po. Alam niyo na po ang mga toda daw nila ay mga astig na mga uh, astig barako kami. Ayan. Wow, lalaking lalaki yun ah. Hello po, shout out po sa inyo.